Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte inihain na sa Kamara.
Mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte na pinakakasuhan ng Quad Comm nagsalita na. Mega panel sa Kamara hinamon.
Napakatinding traffic sa may Camarines Sur, nagpapatuloy pa rin.
Biyahe naman ng ilang bus, mga kabrigada, inabot na ng 18 oras.
Clemency para kay Mary Jane Veloso, pinapaaral na ng Pangulo sa mga legal experts.
Ang bagyong Querubin naman humina na bilang isang low pressure area. Pero posible mag-develop uli ng tropical depression sa susunod na mga oras.
At sa mga namimili ng panghanda sa Pasko, ilang Noche Buena items nagmahal na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Huwebes, December 19, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, naghain ng isang grupo ng mga pari at abogado mula sa Mindanao ng ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ayon pa sa grupo na may 12 complainants, ang impeachment ay binase sa ground ng betrayal of public trust. Bunga ito ng mga lumabas sa pagdinig ng Good Government and Public Accountability sa Kamara. Inendorso nina Representatives Lex Colada at Gabriel Bordado Jr. ang naturang impeachment complaint.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nanindigan sina dating Philippine National Police Chief Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Christopher Bong Go na handa silang harapin ang anumang kasong ihahain ng Quad Committee. Paalala mga kabrigada, inisa-isa ni Quadcom Overall Chair Robert Ace Barbers ang mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inirekomenda nilang kasuhan ng crime against humanity dahil sa nagdaang war on drugs. Pero giit ni De La Rosa sa kanyang tansya, paraan lang ito ng pangdidemolish sa kanila bilang papalapit na ang eleksyon. Dagdag pa niya, wala ring batayan ang Quadcom dahil puro nanggaling lang sa hearsay ang mga nakalap nilang ebidensya. Sa huli, sinabi ni Senator Bato na naniwala pa rin siya na sa ating judicial system at hindi raw natutulog ang mga korte at hindi rin natutulog ang Diyos. Para naman kay Senator Bong Go, hahayaan naman daw nila ang korte na magdesisyon sakaling may maghain ng kaso laban sa kanila.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, bukas si Davao City Representative Paolo Duterte sa anumang investigasyon ay kakasa ng isang patas at may kredibilidad na institusyon kaugnay pa rin sa umano'y pagkakasangkot nito sa illegal drug trade. Ito ang tugon ni Duterte sa naging rekomendasyon ng House o ng Quad Committee sa Kamara na imbestigahan ang mga personalidad na sinasabing may koneksyon sa illegal na droga kabilang ang dating presidential son na idiniin ni Jimmy Guban. Ayon pa kay Duterte, wala naman siyang itinatago at committed siya na linisin ang kanyang pangalan, lalo't kumpiyansa itong ilalabas din at lalabas ang katotohanan na walang basihan ang lahat ng mga paratang. Pero kung talagang seryoso anya ang Kongreso sa pagresolba sa issue ng paglaganap ng illegal na droga, ay dapat dang unahin muna na siyang imbestigahan ang mga nasa watch list ng Philippine Drug Enforcement Agency noong panahon ng Duterte Administration. Kabilang daw rito ang miyembro ng Kamara na may pamilyang sangkot sa aktibidad na may kaugnayan pa rin sa droga. Ang punto pa ni Duterte, walang lugar ang selective justice at political grandstanding. Nanawagan naman ng kongresista na pagsisiyasat na base pa rin sa credible na ebidensya at hindi sa mga sabi-sabi tulad umano ni Guban na ikinubli sa Witness Protection Program kapalit ng furlough.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ipinauubaya na ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Justice ang pag-assess sa rekomendasyon ng House Quad Comm na sampahan ng kasong Crime Against Humanity sina dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ambush interview sa Pangulo, sinabi nitong bahagi ng proseso ng oversight hearing ng mga mambabatas ang pagbibigay ng rekomendasyon batay sa kanilang findings. Ang DOJ naman anya ang titingin kung anong kaso ang isasampa at mangalap ng mga ebidensya para sa case build-up. Ang DOJ din daw ang magtitimbang kung nasa tama ang direksyon ng rekomendasyon ng House Committee. Nabatid mga kabrigada na maliban kay Duterte, kasama sa pinasasampahan ng kaso, sina dating PNP Chief at ngayon Senador Bato de la Rosa, Senator Bong Go at mga dating opisyal ng PNP dahil sa umano'y extrajudicial killing na nangyari noong nakalipas na administrasyon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita mga kabrigada, ipauubaya na raw ni Pangulong Bongbong Marcos sa judgment ng mga legal expert ang pagtugon sa kahilingan ni Mary Jane Veloso at ng kanyang pamilya na mabigyan siya ng clemency. Sa ambush interview sa Pangulo sa Villamor Air Base, sinabi nitong malayo pa ang usaping ito sa ngayon dahil nasa preliminary stage pa lang si Veloso ng kanyang pagbabalik dito sa bansa. Batid naman daw ng Pangulo ang apila sa kanya ni Mary Jane, pero kailangan lang na dumaan sa proseso ang pagbibigay sa kanya ng clemency.
Nilinaw pa ng Pangulo na walang kondisyong ibinigay ang Indonesian government at lubusang ipinauubaya na sa Pilipinas ang kaso ni Mary Jane.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang sinasabing insertion sa 2025 national budget, busisiin ng Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na aaralin nilang maigi ang detalye ng proposed 2025 national budget at tiniyak na hindi makakalusot ang mga insertion. Sa ambush interview sa Pangulo sa Villamor Air Base, sinabi nitong maraming nabago mula sa orihinal na budget request ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya ang veto power na lang anya ang natitira sa kanya para matiyak na tanging mga importanteng proyekto lang ang mapopondohan sa susunod na taon. Aminado ang Pangulo na may nakita silang insertion na wala naman sa orihinal na budget request. Ilan din daw sa mga project proposal ay walang appropriate program of work, walang documentation at hindi rin maliwanag kung saan mapupunta ang pera. Tumanggi naman ang presidente na magbigay ng ibang detalye hinggil dito. Ipinunto ng Pangulo na kailangan nilang mabusisi ng maigi ang 2025 national budget bago ito lagdaan bilang batas dahil karamihan sa gagamiting pondo sa susunod na taon ay utang. Kailangan daw matiyak na magamit ito sa tama upang mabawi ang gastos at mababayaran ang uutangin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Senador Imee Marcos naman mga kabrigada, hindi raw pinayagang makakuha ng CCTV footage ng naging ratifikasyon ng 2025 BiCam Report sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada.
Ni Senadora Imee Marcos na tila mayroong kababalaghang nangyari sa likod nga ng ratifikasyon ng 2025 BiCam Report sa Senado. Anya katakataka ang naging pagratipika rito dahil kakaunti lang ng mga senador ang batid niyang dumalo sa naging sesyon. Pagsisiwalat pa niya, sinubukan niyang hingin ang CCTV footage para rito. Ngunit tumanggi ang sekretariat ng Senado na bigyan siya ng kopya nito dahil sa data privacy regulation. Dagdag pa niya, ang isa pa sa pinakahihinalaan niya ay naratipika na agad ang BiCam report kahit wala pa nga ba ang pinal nitong bersyon. Maaalala, matapos lumutang ang pagkatapyas ng ilang pondo ay binanggit ng Pangulo na hindi niya muna ito mapipirmahan bukas dahil ire-review at pag-aaralan niya muna ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang pamamahagi naman ng ayuda, idinepensa ng liderato ng Kamara na may resibo at totoong nakararating sa mga tao. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mamaya mga
Abner, ipinagtanggol.
Brigada Haji, go ahead.
Hello. Yes, Brigada Abner, Brigada Angel, ipinagtanggol nga ni House Speaker Martin Romualdez ang alokasyon ng Kongreso at probisyon ng gobyerno ng bilyon-bilyong pisong financial assistance sa mga mahihirap at kinakapos na mga Pilipino. Sa kanyang mensahe sa huling araw ng sesyon bago ang Christmas break, sinabi ni Romualdez na habang humaharap ang bansa sa hamon ng inflation, global conflict at natural disasters, maninindigan ang Kamara sa pagdepensa sa probisyon ng ayuda para sa mamamayan. Sa mga nagdududa niya sa kahalagahan ng social safety nets, ang ayuda ay hindi limos kundi hustisya at tungkulin nila na siguruhing walang maiiwan sa panahon ng krisis. Punto ng speaker, ang pamamahala ay hindi lamang pagpasa ng mga batas, kundi tumitiyak din na nagbubunga ito ng pag-asa at dignidad sa bawat pamilya. Handa ang Administrasyong Marcos sa pananagutan para sa ginagastos na pera para sa financial assistance, kaya walang dapat ipangamba ang kritiko. Dagdag pa ni Romualdez, sa mga kumukontra sa ayuda, handang ipakita ng administrasyon kung saan napunta ang bawat sentimo na inilaan para dito. Lahat umano ng programa ay mayroong totoong benepisyaryo, may resibo at walang notice of disallowance mula sa Commission on Audit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang guidelines naman sa AKAP mas pinagaan ng DSWD. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinasimple pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang guidelines para sa mga benepisyaryo ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kabilang sa programa ang mga minimum wage earners, lalo na ang mga higit na apektado ng inflation. As of November ngayong taon, higit 4 na milyong mga low-income at minimum wage earners na sa buong bansa, kung saan kasama ang mga magsasaka at iba pang sektor mula sa informal economy ang nakinabang sa AKAP. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ginagawa ng Memorandum Circular No. 30 ang implementasyon ng programa na mas inclusive para mas makover ang mga nasa parehong formal at informal economy. Ipinaliwanag din ni Dumlao na pinapadali ng guidelines ang listahan ng mga documentary requirements upang magbigay daan sa mas systematic na pag-aaral at verification process ng eligibility ng mga kliyente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang biyahe naman ng bus sa Naga, Maynila, vice versa, inaabot raw na mahigit 18 oras dahil sa traffic sa Andaya Highway. Brigada Janessa Sevilla, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaabot na ng mahigit 18 oras ang dating nasa 12 oras na biyahe ng bus mula Naga patungong Maynila at vice versa dahil sa traffic sa Andaya Highway sa Camarines Sur. Ito ang napag-alaman ng Brigada News FM Naga kay Terminal Manager Nonoy Reforzado base na rin sa ulat ng mga bus companies.
Sa nakakapa-abala, nakakapa-stress, lalo na sa mga biyahero, aabuton ka ng mga 18 oras na biyahe, mapagal talaga sa parte ka mga nagbabiyahe.
Ayon sa Department of Public Works and Highways Regional Office 5, tumindi ang traffic lalo na sa Kabutagan, Lupi dahil sa road slips at road reblocking. Naapektuhan ang pundasyon ng lupa ng sunod-sunod na pagbabaha mula pa Bagyong Kristine. Mayroon ng mga remedial actions tulad ng paglalagay ng steel sheet pile upang maiwasan ang pagguho ng lupa at masiguro ang tibay ng daan. Gayon din, backpiling upang madaanan ang dalawang linya ng kalsada. Ayon sa DPWH First Engineering District, naghahanap na sila ng alternatibong ruta para sa mga light vehicles lusot sa Camarines Norte. Mayroon din kasing mga nasirang kalsada roon dulot ng shear line. Hindi rin makapagbigay ng alternatibong daanan sa Lupi dahil sa pagbabaha sa mga spillways. In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News FM Naga. The Music and News Authority!
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang presyo naman mga kabrigada ng mga agri-products abay tumaas ilang araw bago ang Pasko. Ilang Noche Buena items naman tumaas din ng halos 5% ang presyo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilang araw bago ang Pasko, nag-ikot sa ilang pangunahing palengke sa Metro Manila ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry para matiyak na tama at nasusunod ang presyo ng mga pangunahing bilihin at Noche Buena items. Sa pag-iikot ng DA at ng DTI, nakita nila na may pagtaas sa presyo sa karamihan ng mga pangunahing bilihin, partikular ang karneng baboy, manok, isda at gulay. Nasa 10 hanggang 20 pesos ang itinaas ng nasabing mga produkto. Paliwanag ng DA, may problema pa rin sa ASF kaya mataas ang presyo ng baboy. Close fishing season naman kaya tumaas rin ang presyo ng isda. Habang sa presyo ng gulay, karaniwan daw itong tumataas tuwing Disyembre lalo na ang mga gulay galing Baguio. Samantala, halos 5% naman ang itinaas ng ilang Noche Buena items ayon sa DTI. Dahil raw ito sa patuloy na pagtaas ng dolyar kontra piso. 50% naman sa mga Noche Buena items ang hindi tumaas ang presyo gaya ng macaroni at mayonnaise. Hinikayat naman ng DTI ang mga consumer na tangkilikin ang mga bundle na produkto dahil mas mura mga ito. Tiniyak rin ng DTI na wala nang magiging pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin at Noche Buena items hanggang katapusan ng taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, hindi ho'y sinasantabi ng PAGASA na posibleng maging ganap na bagyo uli ang bagyong Querubin na isa na lamang low pressure area. Ayon pa sa Weather Bureau, sa loob ho ng susunod na 24 oras ay may tsansang mag-develop ito bilang isang tropical depression. Huli po itong namataan sa layong 220 kilometers silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Sa ngayon po mga kabrigada, ang dating bagyong Querubin ay shear line pa rin ang magpapaulan sa malaking bahagi po naman ng ating bansa. Ngayong araw, asahan pa rin ang heavy to intense rainfall sa Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Bukas ng tanghali hanggang sa Sabado, asahan din ang mga pagulan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island at Surigao del Norte.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa atin namang health news mga kabrigada, ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkain ng gulay habang nagbubuntis si Mami? Ang tamang nutrisyon ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagbubuntis upang matiyak ang kalusugan ng ina at ni baby. Ang mga gulay mga kabrigada ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng folate, iron at calcium na tumutulong sa pag-unlad ng sanggol at nagpapalakas sa immune system ng ina. Nakatutulong din ang mataas na fiber content ng gulay upang maiwasan ang constipation at nakatutulong sa pagkontrol ng pagtaas ng timbang. Sa pangkalahatan, ang regular na pagkain ng gulay ay isang susi sa malusog na pagbubuntis. Alam di ba ninyo mga kabrigada ng Mom's Love ES1 Capsule, maliban sa siksik sa mga sustansya, ay mayroon ding taglay na malunggay. Ang malunggay mga kabrigada o moringa ay nakatutulong sa pagpapalakas ng breast milk production ng ina. Kaya naman simulang tuparin ang pangarap ng anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nagtungo ho para manawagan sa Brigada News FM Daet ang batang si Renz Axel Abanto, 10-year-old mga kabrigada, sa murang edad, produkto siya ng isang broken family. Ayon sa kanya, nakakulong daw ang kanyang ama at wala ring trabaho ang kanyang ina na si Alexa. Walang makain at hirap na rin sa kanilang buhay. Bukod pa kay Axel, may dalawa pang maliliit na kapatid na kailangan ding pakainin. Sa murang edad ni Axel mga kabrigada, tila siya na ang tumatayong padre di pamilya. Agad namang sinadya ang kanyang tahanan matapos at makita ang kanilang sitwasyon. Agad ho tayong kumilos at nakipag-ugnayan sa Talisay PNP, ganun din sa Mayor's Office para matulungan ang pamilya ni Renz Abanto.
Bali ano po, itong ginagawa po nila, halos kalahati na po yung nalagyan nila ng bubong. So, patulong po yun ng ating mga intern po sa nung mga dito sa barangay po natin na naglalagay po, yung nagtatali ng mga bubong.
Pamamagitan po ng One Tahanan, pinunan natin ang mga pangunahing pangangailangan ng pamilya, ganun din ang pangangailangan ng bata. Sa loob ho ng isang linggo, mga kabrigada, mabilis na naisaayos ho ang bahay ng pamilya Abanto.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa One Tahanan kasi po nagawa po yung bahay namin, naayos po yung bubong namin. Tapos ngayon po, sinisikap ko po na maging ano po sa mga anak ko, na bubuhay ko po sila ng mag-isa.
Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lab ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.